Pero kung hindi natin iikutin yung ah, buong Pilipinas para alamin kung meron ba naman tayong sapat na pasilidad, sapat na makinarya ng N F A, lalo na sa mga probinsya, ito ba'y, kung meron man, sila ba'y nananatili pa sa maayos na kondisyon para maging mapanatili yung ganda at kalidad ng bigas, eh, kulang yung ating kasiyahan na, oy, meron tayong sapat na palay, may- meron tayong sapat na bilang ng palay na nakaimbak, pero wala naman tayong sapat na pasilidad. Kung meron man, baka naman, baka naman antiquated na. Kaya tama yung ginawa niyo pag-iikot. Kamusta? Ano mga nakita niyo?
Tama po, naswak na swak yung sinabi nyo. Well, alam nyo po, yung pamumuno, hindi nyo po kayang gawin ang tinitingnan lang po natin ay papel o report, no?
Greg. Oo.
Kailangan po natin makita yung actual. Hmm. That's why po talagang bumaba tayo dyan. So, sa nakita naman natin po, uh, yung kapasidad natin sa warehouse, sapat po, it's more than enough dahil nanggaling po tayo dun sa pre-R T L na nag-i-import. So marami pong uh, warehouses. Pero meron na rin po mga dapat i-repair.
Ah.
Kakulang po tayo sa sa drying facilities. Yun po ang aking kinalulungkot. Kulang na kulang tayo sa drying facilities. Uh, at nakita ko rin na dapat meron tayong milling facility sa bawat major ano. So, uh, pero ang pinaka-importante dito, napaka-importante po nun, pero mas mahalaga po sa akin ay yung isang aspeto po ng pagbaba ko, yun pong pakikipagtalastasan sa ating mga magsasaka. Through talastasan sa ating mga magsasaka ay marami na po ako na, ipat, na ipalabas na directive para po mapaigi at uh, magresponde ng mabilis sa mga pangangailangan po ng ating magsasaka. At uh, nakikita ko naman po sa ngiti nila na sila po'y natutuwa sa ating ginagawa.